Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Good morning, good morning mga kalae. So yun nga mga kalae, ano, meron tayong isang magandang balita para sa inyong lahat mga kalae, kasi yung ating isang ibon na huling mapipisa may crack na, so may pag-asa na mamayang hapon ay pisa na yon mga kalae. So nagbigay na rin tayo ngayong umaga ng pagkain nila mga kalae. So tumutuka na sila, kumakain na sila ngayon. So tignan muna natin silang lahat mga kalae. Yan, ubos na yung kanilang kinakain mga kalae. At nakapagsubo na rin. So lalagyan na natin siya ng tubig mga kalae. Tataob na natin to para hindi nila maiputan o madumhan mga kalae. Kasi kapag nadumhan nila yan, tsak, sakit ang problema niyan mga kalae. At heto naman, may kaunti pa siya mga kalae. So nagsusubo pa naman siya. Naabala pa natin mga kalae. Nagsusubo pa naman siya mga kalae. So maya maya nga ay uubusin na nila yan tirang yan. At the same time ito mga kalae, yan, mapipisa na ang itlog niya mga kalae. So check natin kung kamusta na yung itlog niya yan. Oh. Kukunin natin. Huwag sana mababasag. Yan oh mga kalae oh. May crack na oh, konti. So siguro mga hanggang hapon mapipisa na to mga kalae. Sana mapisa na hanggang hapon. Babalik natin sa kanila at nagagalit. Nagagalit yung mother. So ayan, may tira pa siyang konti. So uubusin na lang yan maya maya mga kalae. Dito naman, yun, ubos na ang kanilang pagkain mga kalae. So tataob na natin to para hindi nga nila madumhan. Kasi pag nadumhan nila yan, magkakasakit ang ibon natin pag nakain nila yung dumi nila. At the same time mga kalae, eto, ubos na rin yung kanilang pagkain mga kalae. Goods na yan. So ang binigay nga natin sa kanila is 20 grams mga kalae. Tuwing umaga, binibigay natin sa kanila is 20 grams bawat isang ibon mga kalae. So ito ay sinasaid na lang nila kasi magsusubo na yan maya maya. So maglalagay na tayo ng plain water. Plain water lang ang ibibigay natin. Tapos yan, tumutuka pa naman siya mga kalae. So hintay lang natin maubos yan, tapos tatanggalin na natin. Tapos maglalagay na tayo ng tubig mga kalae. Plain water nga lang ang bibigay natin ngayong araw. At the same time, eto naman yung ating mga pliers. Ayan, wala nang laman. O yun o, nadumhan o. Kita nyo, pagka hindi agad tinatanggal, nadudumhan. So lilinisin to natin mamaya, sasabunin at huhugasan ng tubig mga kalae. So ito ay ilalagyan na natin ng tubig. Plain water lang ang ibibigay natin ngayong araw mga kalae. So bali may nakabili nga sa atin nung nakaraang araw, ng taga Bukal, San Jose, ng yung kapatid nito na blue bar, nabili na sa atin yung cock, nabili na. Kaya ang gagawin na lang natin sa kanila ay i-condition pa rin natin kahit nabawasan na sila. Bali, lalabing dalawa na sila mga kalae. Painumin ko muna sila ng tubig na plain. Let's go. Ayan, bibigyan na natin sila ng tubig mga kalae. Plain water lang ang bibigyan natin ngayong umaga mga kalae. At sa hapon na tayo magbibigay ulit ng Bitman Pro mga kalae. Kasi kahapon nagbigay tayo ng Bitman Pro. Hindi nga lang natin na i-vlog kahapon mga kalae kasi umuulan mga kalae kahapon. Kaya hindi natin na i-vlog. So yan, umiinom na naman sila. Goods na goods na yan, dire-diretso na yan. Ito nyo naman ako kung uminom mo. So yun mga kalae, lahat naman inabigyan na natin ng plain water.
Plain water. At may plain water na rin to. Goods na goods na rin. Eh, ito rin. Plain water. Goods na. May kanya-kanya ng plain water. So hindi ko na nga to sasarhan mga kalae. Kasi hahayaan ko silang mainitan ng araw. At kung uulan, eh mas mabuti para makaligo sila. Okay, makamenos tayo sa tubig. So ayun oh, nagsusubo na. Oh, lakas magsubo. Dalawa-dalawa pa oh. Galing. Ng mga breeder mga kalae. At ito nga, tapos na nga siya magsubo at nakakain na rin. So goods na goods na tayo dyan. Lahat yan ay hindi na natin tatakpan mga kalae para mainitan sila. At mamayang hapon, pakakawala natin sila, parorondahin natin. Titingnan natin kung may nagbago na sa performance nila mga kalae. Kasi kailangan natin silang patuldukin ng gaibon. <laughs> Kailangan natin silang patuldukin mga kalae. Yung gagaya ng mga ginagawa natin mga kalae para mas ma-improve pa natin yung ating mga ibon sa darating na karera mga kalae. So dito ko na nga tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa Alae Nation Vlogs ito sa YouTube channel at sa Von Delos Reyes sa ating Facebook account at Facebook page nating Alae Nation Vlogs mga kalae. Maraming maraming salamat. Bye-bye. May pasok pa.